Hello guys, good morning at welcome back po sa ating Facebook page. Okay, so ito po si Thor three D. Ang content po natin dito is nagbibigay po tayo ng mga probables combination dito po sa Swertres Lotto mga boss. Okay, so sabay lang po sa may kursunada ha itong ating mga numero. Okay, so muli guys, uh, nais ko pong sabihin po sa inyo na Merry Christmas po sa atin lahat at syempre sa mga solid followers po natin at solid subscribers po natin dito sa ating YouTube man at sa ating Facebook page. Okay, so inuulit ko po, Merry Christmas po sa atin lahat at syempre sa buong daigdig. Okay, so ito po guys ang ating mga numero. Okay, so mga probables lang po ito. Sabay lang ha sa may kursonada. Okay mga boss, ito po yung aking best pair today na forty-two at seventy-two all in mga boss. So partner na lang ninyo kung meron kayong pamartner po dyan. Ang aking combination dito mga boss, ito po. Okay, so meron po akong best two combos mga boss. Itong ating four eight two target rumble. Okay, so target rumble ni siya mga boss ha. At syempre itong ating uh, four seven two. Uh, same gihapon, target rumble po yan. Sa ganahan, pwede po yan two hundred fifty straight mga boss. Okay, so sabay lang sa ganahan mga boss ha. Yan po yung aking special na numero, yung dalawang yan mga boss. Okay, so next, itong ating depensa kombi. Okay, so ang ating uh, depensa mga boss, depensa two kombi. Okay, so meron tayong uh, eight seven two Matic target rumble, depensa lang og rumble ha. At syempre itong ating six seven two mga boss, target rumble din po ito. Okay, so sa ganahan sumabay nito mga boss, one hundred fifty straight. Okay, so yan po yung aking apat lang na numero mga boss na best ko po sa ating forty-two all in at seventy-two all in. So kung meron kayong partner po dyan, inuulit ko po, pwede po ninyo na mga boss partneran. Okay, so yan po mga boss, good luck na lang po para po yan sa alas dos. I-play lang po natin ito all draw. Okay, peace out.